Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, pambato natin na si Maria Ahtisa Manalo, nag-number one na sa kanila. Kung saan to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre usapang Miss Universe pa rin tayo ngayon. So ayun nga, yung mga kandidata sa Miss Universe ay nagpuntahan na sa Phuket. Hanggang ngayon hindi pa natin nakikita kung ano ang outfitan ng ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo. So, hindi ko alam kung anong oras siya umalis, pero ayun, hinihintay natin na makita natin sa social media kung ano nga ba ang outfitan ngayon ng ating pambato. Mukhang tahimik, no? Wala kasing nakasunod pa sa kanilang mga media. Pero pag siguro maya-maya, pag nakita na siya ng mga media, ayun na. <laughs> Makikita na natin kung ano ang damit ng ating pambato. So kahapon, nagkaroon tayo ng diskusyon regarding sa mga ginagamit ni Ahtisa Manalong damit. Uulitin ko. Kasi dito sa Thailand, walang ibang pwedeng gamitin talaga kundi white and black. Kung napapansin ninyo, ang mga t-shirt na ginagamit ko ay black and white, di ba? Pero naglalagay ako ng ribbon kapag naka-white ako. Tapos pag naka-black naman ako, syempre hindi ka na maglalagay ng ribbon. Black na, di ba? Kasi ayan ay respeto natin sa, syempre sa nawala nilang reyna na si Queen Sirikit. And then sana naiintindihan natin na isa yun sa mga rules dito sa Thailand. So, ang mga kandidata sa Miss Universe, siguro aware sila kung ano yung mga kailangan nilang gamitin at suotin. And then, in fairness naman kay Ahtisa, nakikita natin na talagang nakikidalamhati siya sa pagkawala ng reyna dahil sa mga sinusuot niyang damit. So, ano ba mga kulay na sinusuot ni damit mo, ni Ahtisa na damit mula nang dumating siya dito?
Maliban doon sa arrive, sa ano niya, sa arrive niya sa hotel, ha, sa arrival niya sa hotel, ang mga sinusuot niya ay black and white, more on white. At bagay naman kay Ahtisa ang color white. So ako wala akong problema kahit pa sabihin natin na mag-white siya hanggang sa matapos ang Miss Universe dahil naramdaman ko kung paano niya respetohin ang reyna na nawala dito sa Thailand. And then, doon naman sa mga nagrereklamo ng mga outfitan, dapat daw kabog, dapat bongga. Eh, ayun yung plano nila guys, ayun yung diskarte nila. At ang importante ay alam ni Ahtisa yung ginagawa niya sa competition. Si Ahtisa Manalo ay isa ng veterana na lumalaban sa pageantry. So, ilang pageant na ba sinalihan ni Ahtisa? At lahat naman ng pageant niya ay napapasama talaga siya sa semifinals. Minsan nga nagre-runners up pa siya, hindi nga lang nananalo. Pero, uh, ngayon kasi ito na rin yung huling laban niya, and then nakikita natin kalmada, kalmado lang ang ating pambato at maganda yon na pangitain na tama yung ginagawa ni Ahtisa Manalo. And then sa mga damit naman niya, guys, pag nakita mo naman in person, mukha naman siyang expensive. So kahapon nagreklamo tayo at kahit ako dahil doon sa ano nila, sa show nila yesterday sa Icon Siam, kung saan ay nakita natin ang ating pambato na parang hindi nga nagpalit ng damit, hindi nga siya nagpalit. So may paliwanag siya doon. Ang sinasabi niya, uh, meron siyang dalang extra damit or extra gown para sa event na yon. Pero kasi uh, depende daw. Kung kinakailangan naman daw magpalit, magpapalit siya. Pero hindi naman daw sinabihan na parang, o sige, magpalit ka. So hindi na siya nagpalit. Kumbaga parang depende, depende sa ano, sa sitwasyon, depende kung kinakailangan talaga, bakit hindi. Pero kasi para sa kanya, komportable naman siya sa suot niya at in fairness nga naman, nairapan niya ng maayos yesterday. Wala namang very yung kahapon. Ang importante, nananatili yung ganda ni Ahtisa. Yung iba nga, tama nga naman, yung iba nga, nagpalit nga ng todo-todo, pero ganun pa rin naman yung itsura nila, di ba? At nangungulelat pa rin sila. <laughs> So yun, <laughs> ayun yung ano doon, nangungulelat pa rin sila. At yung iba naman, syempre, hataw na hataw, laban na laban. Para saan? <laughs> Charot. So yun, so naiintindihan ko yung ano, uh, sinabi ni Ahtisa na kung kinakailangan magpalit, bakit hindi? May dala naman ako. Pero kung kinakailangan naman na hindi na magpalit, eh wag na tayong magpalit. So, Ayun siya eh. Aha. At least, di ba, nagpapakatotoo siya. Anyway, so syempre looking forward pa tayo sa mga makikita pa natin kay Ahtisa sa mga susunod niya pang eksena dito sa Miss Universe. And then paalala ko lang sa lahat, siguro kaya lagi siyang naka-white to respect the queen na nawala, na si Queen Sirikit. So, pakikidalamhati niya at respeto doon sa ano. And then, wala namang problema kung naka-white siya lagi kasi magaganda naman talaga yung mga suotan niya. At ayun, so siguro yun yung pinili niya. Meron siya siguro mga planong mga damit, kaya lang nga, since na nga namatayan ng ano, so nagdala siya ng mga formal na damit na alam mo yon ka elegance, ka respeto, yung mga tipong ganon. So bagay sa pakikipagdalamhati kasi di ba yun nga yung ano nila, ayun nga yung sinabi sa kanila na okay, tutuloy ang Miss Universe pero iasasan-ayon natin sa, sa nawalang queen. And then ako, okay ako sa kanya pag nakaputi siya more than sa nakaitim. Aha. So maganda siya. Kung makikita nyo lang talaga yung mga ano niya, eksena niya day by day, lalo na yung doon sa ano, tawag dito, sa welcome ceremony. Ay, sabi ko sa'yo, kahit ang kikintab ng mga girls sa mga suotan nila, ang linis tignan ni Maria Ahtisa Manalo. So, yon. So, masasabi kong happy ako sa nakita ko sa kanya nung araw na yon at ang ganda, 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 ganda niya. So, doon naman sa kahapon, sa totoo lang, maganda pa rin naman siya kahit hindi siya nagpalit. Gusto ko naman yung, yung damit. Kaya lang, naloka lang ako na, ay, hindi nakapalit ang bruha. Pero okay lang naman, na ipalo naman niya, na iraos naman niya ng bonggang-bongga at hindi siya na-bothered. Kumbaga parang okay, so lahat kayo magpalitan, basta ako, ito yung suot ko. Oo. So wala namang masama sa suot niya yesterday, kaya lang naging maghapon lang, di ba? Pero move on na tayo dyan kasi eto nga ang magandang balita. So number one na si Ahtisa Manalo sa Missosology sa kanilang pang-fifth hot pick. Oho. At hindi lang sa Missosology, ha, kahit sa mga ibang page, nagna-number one si Maria Ahtisa Manalo. Ako sa totoo lang, hindi na ako nagulat kung bakit naging number one sa kanila si Ahtisa. Yung iba, yes, nagrereklamo. Ano ba naman, hindi naman gumagalaw si Ahtisa ng todo-todo. Dahil siguro ang ine-expect ninyo ay gusto ninyo ay tumambling ang ating pambato. Pero ako, sa nakita ko naman, ay tama lang yung timpla na ibinibigay niya. Dahil hindi niya na kailangan pang magpa-impress ng todo-todo pagdating sa kanyang galawan kasi nga, yung ganda pa lang niya, impressive na. Oo. So, pag nakita mo siya in person talaga, yung dito, ang glow-glow niya. Kaya kahit ako, Nararamdaman ko, sinasabi ko nga sa inyo, nararamdaman ko, possible si Ahtisa Manalo talaga ang manalong Miss Universe. Depende na lang yan talaga sa mga ipapakita niya sa prelim, oho, para makonvince pa tayo ng todo-todo. Pero for now, sabi ko sa'yo, kahit idikit mo pa si Venezuela, idikit mo pa kung sino man yung gusto mo idikit, lulutang at lulutang talaga yung ganda niya. Kung ganda din naman ang pag-uusapan, talagang lumulutang talaga yung ganda niya. Kahit si Vina, sabihin natin na ang ganda ng damitan ni Vina, palong-palo si Vina, pero pag dinikit mo siya kay Ahtisa, mas mangingibabaw pa rin talaga yung beauty na meron si Ahtisa. At yun yung makakapag-convince sa'yo, nako, malakas ang laban ni Philippines, mukhang si Philippines ang mananalo dito. Depende na lang talaga kung destiny niya to or depende na lang talaga sa ipapakita niya sa preliminary competition. So, yun yung abangan natin. For sure, hahataw yan sa prelim. Bibigyan tayo niya ng bonggang-bonggang ano, performance. Ayun talaga yung inaasahan ko. But syempre, laban lang. So, pagdating sa kanilang hot picks, number one nga si Maria Ahtisa Manalo. Ang number two naman dito ay si Colombia. To be honest, san-ayon ako kay Colombia kasi si Colombia kasi talagang So, san-ayon talaga ako kay Colombia dahil alam naman natin na si Colombia talaga, iba din talaga yung presensya niya. Si Croatia, oy, in fairness, maganda din to. And then, number four naman nila si Puerto Rico. So, medyo hindi ako pabor. But, tignan natin. Mas gusto ko si Guadalupe ang iakyat nila sa number four. And then, of course, si Thailand. Yes, maganda talaga si Thailand at iba din ang ipinapakitang lakas. Pero hindi ko lang alam kung ano na ang mangyayari kay Thailand. And then, nandiyan dyan din si Venezuela para naman sa number seven nila. At si ano naman, Guadalupe naman ay number six. Si Cote d'Ivoire naman ang nag-number three at number nine naman nila si Chile. And then number ten nila si Indonesia. Dito kay Indonesia, hindi ako agree. So, kung ganda din naman ang pag-uusapan, marami pang mas maganda sa kanya. Mas marami may extravaganza yung beauty. Pero since na yan yung inilagay nila, re-respetohin natin. So, natuwa ako kasi nag-number one si Ahtisa sa kanila. Yung ibang page, ganun din yung nakikita ko, number one din si Ahtisa. Pero syempre sa mga bitter na page, hindi nila ni number one si Ahtisa. Ako naman, okay lang naman ako doon kasi desisyon nila yon. Pero syempre nandoon pa rin ako na hintayin natin kung ano yung ipapakita ni Ahtisa Manalo. So for now, nakakatuwa kasi at least nakikita talaga nila yung ganda at yung ipinapakita ni Ahtisa Manalo na kalmado lang ang labanan. And then doon naman sa mga hindi nakaka-appreciate kay Ahtisa, eh wala akong magagawa sa inyo. Eh bahala kayo dyan, di ba? So for now, ako doon ako sa, sa Ano ba yung ipapakita ni Ahtisa hanggang dulo? To be honest ako, para sa akin, after kong makita yung lahat ng kandidata, masasabi ko na malakas ang laban ng Pilipinas para sa corona ng Miss Universe. And then doon ako excited. Kasi excited ako na, alam mo yon, yung kalma-kalmado lang ang laban niya, tapos biglang boom, pasabog ang lola mo ng bonggang-bongga pagdating sa prelim. So yon. And then, tingnan natin kung mai-impress sa kanya yung mga uupong hurado dyan. But for now, nakikita ko na madali niya mapapa-impress to sa beauty na meron siya at sa glow na meron ng isang Ahtisa Manalo. And then, abangan natin kung ano nga ba ang ipapakita niyang galawan sa prelim ng Miss Universe. So ngayon, nandiyan dyan sila sa Phuket. And then, tingnan natin kung ano yung magiging eksena nila dyan. Basta mag-enjoy lang ang ating pambato. At doon naman sa mga hindi naniniwala, ay wala naman ako magagawa. Kundi, try nyo. Try nyong maniwala. And then, suportahan natin, syempre, ang ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo sa kompetisyon ng Miss Universe. Malay mo, siya ang manalong Miss Universe ngayong taon na to. Diba? So, yo, so syempre, keep praying for Ahtisa. Yun talaga yung importante. And then, tiwala lang. So, ako, kumbinsido naman talaga ako sa kanya at naniniwala akong kaya niya ang laban ng Miss Universe. So, yan. So, syempre, maraming maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Maraming salamat.